And ang agenda natin ngayong araw ay pupunta tayo sa may Marilaque. May pupuntahan kami doon. Uh, feel ko kung nagmamarilaque kayo, familiar kayo sa lugar na to, yung Martesem. Martisem? Martesem. Feel ko mahigpit sa Marilaque kaya chill-chill lang tayo. Hindi tayo makaka-banking-banking, hindi tayo masyado makakarat-rat. Ha? Uh, Z one thousand po. <laughs> Sige po. <laughs> Sagad mo pa. <laughs> Okay na. Pag-usapan muna natin yung mga tips and tricks sa pagmumotor para hindi ka basta-basta maging kwento na lang. <laughs> Kasi alam naman natin yung danger ng pagmumotor eh. Kung kayo, magpapaalam kayo dati na gusto nyong magmotor, sasabihin ng ibang tao, uy, delikado yung pagmumotor, maaksidente kayo dyan, mamamatay kayo dyan. Sa pag-iingat pa rin kasi natin yan, nasa kung paano tayo magdala ng motor. twenty twenty-five na ngayon, so new year, diba? Actually, January ko pa planong i-post to para start ng year sana, yung mga gustong magmotor na bago, eh at least may mga tips and tricks silang matutunan sa atin, di ba? Kahit pa paano. And para sa mga tenured rider, yung mga matagal nang nagmomotor, at least, as a reminder lang ba? Ganun.
Pangkain niya.
Ah?
Ano po, pangkain niya.
Wala eh.
Pakain niya po kami mata.
Pagbalik ko na lang, pagbalik ko na lang. Ah, next time na lang, next time ha.
Yeah.
Mm-mm. Bombayin mo na lang. Wala akong, wala akong barya eh.
Sticker na lang yan.
Sticker. Wait lang. Bigay mo na rin sa kasama mo.
Kaya ako dito ako.
Ayun, yun, yun, yun. Wala eh. Sticker na lang muna ha. <laughs>
Sticker.
Ah, sige, bye-bye.
Ano kaya?
Ah, sa YouTube. Ah. Ayun, sumabalik nga tayo sa kwentuhan. Itong tips and tricks na to kasi parang gusto ko siyang ma-share sa start sana ng taon. Eh kaso late na tayo nakapag-video, nakapag-upload, diba? So as a reminder, para sa mga seasoned riders natin dyan, yung mga matagal nang nagmamotor, diba? And as tips and tricks para sa mga baguhang rider o yung mga gustong magmotor. Kasi marami tayong parang ano, eh, natututunan sa pagmamotor over time eh. Hindi siya yung parang nakikita mo sa textbook. Hindi siya yung maaaral mo sa L T O.
Ito yung parang talagang based from experience. So, so far, itong mga tips and tricks na gusto kong i-share sa inyo, feel ko naman, ano siya, effective. Kasi buhay pa ako eh. <laughs> Hindi pa ako kwento. So number one muna, kasi medyo marami-rami to. So number one, maging judger ka. <laughs> Ayan, legit yan, maging judger ka. Talagang lahat ng nakakasabay mo sa daan, mapasasakyan man yan, mapakotse man yan, mapabisikleta, kahit yung mga tumatawid, mga naglalakad, isipin mo lahat yan.
Mga bobo!
Ayan. <laughs> Ayan, isipin mo lahat yan talaga walang isip. Isipin mo hindi sila matino mag-drive, hindi sila matino sa daan. Diba? I-judge mo sila, i-assume mo na hindi nila alam yung ginagawa nila sa daan. Okay? So that way kasi parang sineset mo yung isip mo na ah, ipapahamak ako nito. Pag ini-expect mo na yung mga ganong worst sa tao kasi parang mape-prepare ka, 'di ba? Lalo na to mga jeep, eto lalo na yung mga jeep na yan. I mean, hindi ko naman nila lahat ha, pero mas marami kasi sa jeep talaga na biglang hinto, biglang cut. As in, ang dami kong close call sa jeep. So isipin mo, ah, biglang hihinto yan. Isipin mo, yung tao na yan, biglang tatawid yan, nang walang lingon-lingon. Diba, biglang magka-cut to. So yung mga ganun ba, para at least kasi, bago pa nila gawin o bago pa mangyari yung bagay na iniisip mong pwedeng mangyari, o, di ba? Biglang tatawid, biglang papasok yung tricycle, parang isipin mo lahat ng masamang gagawin ng mga nasa paligid mo. Para by the time na ginawa nila yon, kung gagawin man nila yon, ready ka na. Pero ayun lang, always expect the worst. Yun lang yung madaling sabi doon. Always expect the worst sa lahat. Huwag mong ipagkatiwala sa iba yung kaligtasan mo. Ang daan kasi ano yan eh, full of anticipation, full of judgment, full of decision making. Manghuhula at manghuhula ka buong buhay mo sa daan. Isipin mo, ito bang sasakyan ko sa harap, kakaliwa to o kakanan? Kasi marami yan, wala talagang ano eh. Ito, tulad na ito, buti ito, nag-signal, di ba? Alam natin, nakakaliwa siya. Which is, dyan yung, dyan papasok yung point natin. Number two, always communicate ba? Always communicate sa ibang tao. And ang best way, unang-una, pinaka-basic para makapag-communicate ka sa iba is yung signal light yan. Left, right, napakadali lang, di ba? Kasi yung lack of communication na yan, dyan papasok yung mga unexpected things, di ba? Yung mga hindi ina-expect ng tao. Kasi expectation ng mga tao, kung wala kang signal, didiretso ka lang, di ba? Pero kung lumipat ka ng linya kahit wala kang signal, hindi nila ina-expect yon, then magsisimula yung aksidente. Actually, itong communication na to, parang ito yung tinatry kong mas gawin ng gawin. Hindi lang sa pagliko, hindi lang sa signal light, hindi lang sa pagkanan, di ba?
Pati yung pag simpleng thank you man lang ba. Kunwari, nasa intersection kayo, tas huminto siya, pinadaan ka, kahit taas mo lang yung kamay mo, pang thank you, o tango kang ganun, diba? So, at least sa ganun, na-communicate mo sa kanya na na-appreciate mo yung ginawa niya. So, sa side nung nagbigay, isipin niya, ah, may nakaka-appreciate pala ng ginagawa kong pagbibigay. Diba? Spread positivity. Ito next, ayan. Mapapansin nyo, ano mapapansin nyo sa riding ko, sa handle ko. Sa handling pala, sorry. Ayan, diba? So, ayan. Four fingers ako sa clutch. May point finger ako dito sa brake. Ito ang pinakamahalaga. So, kung wala man kayong ano, clutch na motor, ito yung pinakamahalaga sa lahat ng motor to ha. Applicable tong point finger na to. Always rest your point finger sa brakes. Ayan, kahit pumipiga ka naman kasi, wait lang. Ano, kahit naman pumipiga ka, kaya mo pa rin namang i-ganyan yan, no? I-ganon yan, no? Kahit pumipiga ka, yung point finger mo nandito pa rin. So always ready to sa mga emergency stop. Hindi yung nakapiga ka ng todong ganyan, tapos paghihinto ka, kakalabit ka pang ganun, gaganon ka ba? Diba? So sakto lang yung point finger. Or kayo, depende sa kung saan kayo sanay, pero basta enough force na mapahinto yung motor, pero hindi sobra na maglalak na yung brakes nyo. Kasi pag sobrang pigayan, talagang hihinto at hihinto ka. Paano pa kung walang A B S yung motor mo? Eh, sesemplang ka talaga. Maglalak yung brakes mo, idudulas ka. So yun, ito, napakahalaga nito. Laging may bantay na brakes. Pero na lang kung yung sa mga racing-racing, banking-banking ha. Kasi pag sa, nagbabanking sila, oh, madalas nakikita ko nandito sa dulo eh. Sa preno. Diba? So, eh, iba naman kasi yung sa racing. Sa street, street riding, street riding lang naman tayo, hindi naman tayo nag-race track. Street riding, always rest your point finger dito sa brakes. Mas mahalaga na marunong kang huminto kaysa sa umandar. Kasi ang pag-andar, yun na, naka first gear ka, piga kang onte, aandar ka, diba? Ganyan. Pero yung paghinto, yun yung mahalaga. Kasi ang pag-abante mo, yan yung magdadala sa'yo sa pupuntahan mong lugar. Pero yung paghinto, yan yung magliligtas ng buhay mo. And then next, syempre, ride within your limits. Alamin mo yung sarili mo, diba? Pero next yan, syempre, alamin mo din yung gamit mong motor. Madalas sa makikita mong mga naaaksidente rin, yung mga kabataan na hiram lang yung motor, ganun.
Kasi sila yung parang naaano, yung natatrottle happy. Yung nanghiram, pre, pahiram ako motor, diba? Hatid ko lang si ano, si ganyan. Punta lang kami dito. Eh bagong, eh syempre hiram yung motor, hindi niya naman gamay, hindi niya kilala, pero dahil alam niyang pumiga, pipiga lang siya. Tas syempre, diba, magtatropa, mga nagkakasiyahan, masyadong natutuwa. Natatrottle happy sila, yung talagang napapapiga ng bahagya ng hindi nila masyado alam yung ginagawa nila, basta piga lang ng piga. Tapos yun, yung mga nababalitang sumasalpok sa kung saan, sa mga nakahintong truck. Ayun, so know your bike. So kung hiram mo lang yan, hindi mo kilala yung motor, wag mo na masyadong pigain, wag mo na masyadong laruin, di ba? Hindi mo alam yung preno niyan, hindi mo alam yung arangkada niyan. Mamaya, sanay ka sa lower C C, nanghiram ka ng higher C C, napapiga ka, o nagulat ka ngayon, di ba? Ayun, always know your bikes. <laughs> Ito pa pala, while riding sa highways, basta sa daan. Pero mas applicable to sa highways eh. Ito, kapag meron kayong, kapag cruising kayo, especially sa expressway, cruising kayo, di ba? Tuloy-tuloy lang yung daan. Sa mga mahabang stretch ng daan, kapag may sinusundan kayong kotse, ang pwesto ng motor nyo is kapantay or close dun sa linya ng gulong ng sasakyan, di ba? Kasi ang risk kapag nasa gitna tayo, tulad nito, yan, nasa pagitan yung gulong natin, nasa gitna ng gulong ng sasakyan, yan yung risk na meron palang something dun sa gitna ng gulong ng sasakyan. May lubak pala, meron palang pa malaking bato, meron nangyari yun, may video yun dati. Sumusunod lang siya sa sasakyan, scooter ata yun. Tapos nabulaga siya kasi paglagpas ng sasakyan, dun niya lang nakita yung malaking bato. Kaya sure kang pag nakalinya ka sa gulong nila, eh, dun yung daan na walang lubak. Kasi sila yung mas nakakakita ng nasa harap eh. Ayun, so nag-stop over lang kami sa may Jollibee dito sa Marcos Highway. Akyat na rin tayo Marilaque. And para sa last and final tips natin.
Sir, saan kayo niya? Sa Maria Laki?
Ah, akyat lang kami.
Halimaw yung motor mo, sir.
Ah?
Halimaw.
Ah. <laughs>
Tinignan ko lang yung specs, yung ganda eh.
Mabigat nga lang.
Bakit?
Ah. Pero malakas, malakas yung tunog. Yeah.
Sir, pabomba ng isa.
Sige, bombay mo na.
<laughs> Yes, thank you. Para sa isa pang tips and tricks natin, actually dito sa Marilaque, never ko nakabisado yung mga kurbada dyan kasi hindi talaga ako nag-rides dyan. Isa sa biggest issue ng mga sumisemplang dyan, eh hindi nila alam kung gaano kalalim yung ano, gaano kalalim yung kurbada. Hindi, kasi maraming nadadali dyan. Kunwari, di ba, napapahataw sila, tapos hindi nila alam, biglang may likuan pala. So babanking sila, tas hindi nila ine-expect na ang lalim pala ng liko. As in sharp turn. So ngayon, mag-overshoot sila. Ako, hindi ko talaga alam yung mga likuan dyan. Hindi ko kabisado nasan yung Manukan. Hindi ko kabisado nasan yung Devil's Corner, asan yung Big C. Kaya ang ginagawa ko para dyan, eto, makita nyo, may Waze tayo. Kasi dito sa Waze, aray ko, makikita mo yung lalim ng liko eh. So in advance, mape-prepare ka na na, uy, may sharp turn. Diba? So makikita nyo, diba? Yan. Ito yung sinasabi ko kanina na malaking tulong para sa mga lugar na hindi nyo alam. Hindi nyo alam yung mga likuan, hindi nyo alam yung intersection. So maglagay kayo ng Waze. Yan. So dito yan, no, makikita ko, ito, sa view ko, kurbada siya. Pero dito sa Waze, makikita nyo, meron pala siyang sharp turn. So at least, bago pa kayo mapunta dun sa pinaka-turn mismo, makapag-prepara na kayo. Kasi nakita nyo na sa Waze eh, na uy, sharp turn pala to. Diba? Yeah. Sa Waze, papakita niya sa'yo yan. So applicable din to sa city riding. Kung may mga intersection na hindi mo ine-expect, at least sa Waze pa lang makikita mo na, uy, may intersection pala. So mag mamabagal ka na, diba? So ayun lang. So tuloy na natin yung pag-akyat para makarating na tayo sa pupuntahan. And then, yeah. Maraming maraming salamat po sa panonood sa amin. Thank you, thank you po. Uh, see you sa next video. Maraming maraming salamat. Apya. Okay. Pero ang ano, ang relaxing oh. Sakto kasi yung ganitong ulan. Yung hindi siya sobrang buhos. May ambon, oh, mababasa ka, pero pero ang presko. Ang lakas ng hangin. Ha.
Punta muna natin si O B R.